Sensitibo pong balita. Patay ang isang batang lalaki sa Tondo, Maynila ilang minuto lamang matapos niyang magpatuli.
Ang nagpakilalang doktor na tumuli sa bata hindi pala lisensyado at dati na ring nakulong dahil sa pagpapanggap. Ang mainit na balita hatid ni Jomar Presto.
Taong 2023 nang salakayin ng mga tauhan ng PNP-CIDG Intelligence Unit ang lying-in clinic na ito sa Balot, Tondo, Maynila. Nakatanggap kasi sila ng reklamo na ang nangangasiwa raw ng clinic isang babaeng senior citizen na nagpapanggap umanong doktor. Ginagamit daw ng sospek ang pangalan at license number ng isang lehitimong doktor na nakatrabaho niya mahigit 20 taon nang nakalilipas. Naaresto noon ang sospek na isang midwife o kumadrona. Ayon sa barangay, nakapagpiyansa siya. Ngayon, siya rin umano ang nagpakilalang doktor at tumuli sa 10 taong gulang na si McNathan Aquin nitong Sabado, May 17. Wala pang isang oras sa klinik, namatay ang bata. Ayon sa barangay, matagal nang walang permit ang klinik.
Walang request. So ang alam namin, hindi siya nag-ooperate. Ang alam namin, licensed midwife siya. Pero doctor hindi. Maging vigilant sila kung registered ba, kung ano ba. Tsaka ang dami-dami nating ospital na pwede nilang puntahan.
Kinumpirma rin ng nanay ng bata na si Marjorie na ang babaeng nahuli noong 2023 at ang babae na nagpakilalang doktor at tumuli sa anak ay iisa. Natuklasan niya lang daw online ang klinik dahil assistant doon ang isa sa kanyang mga kakilala. Sinabi pa raw sa kanya na tatlo na ang kanilang natuli noong araw na yon. Sa halagang 1,200 pesos, napapayag si Marjorie na doon ipatuli ang anak. Bago tuliin, tinurukan daw ng anesthesia ang kanyang anak na ayon sa assistant sa clinic ay nasa 20 cc ang dose. Ilang minuto matapos ang pagtuli, napansin ni Marjorie na nanginginig na ang kanyang anak.
Napatagal pa po doon dahil ang sabi po sa akin ng doktor, normal lang daw po yung kasi groggy, pati po yung assistant. Tapos yung nakikita ko na po nangingitim yung anak ko, yun na po. Tinakbo na po namin ang kalipin sa ospital. Tapos ayun na po, dead on arrival na po.
Matapos mangyari ang insidente, dinala naman sa MPD ang babaeng nagtuli sa kanyang anak. Pero pinauwi rin dahil kailangan pa raw i-autopsy ang bangkay ng bata. Nakatakdang i-autopsy ng NBI ang bangkay ng bata para malaman ang sanhi ng kanyang pagkamatay. Pero nagdadalawang isip pa raw dito ang pamilya.
Para po kasing naawa na po ako sa anak ko eh. Sobrang bata po ng anak ko eh. Para mamatay na dahil lang sa ganyan eh. Sobrang sakit po sa akin. Panganay ko po yan eh.
Hindi ko po talaga siya mapapatawad.
Kahapon ng umaga, nagtungo ang GMA Integrated News sa clinic pero sabi ng humarap, wala raw ang nagtuli sa bata. Nag-iwan na lang ng calling card para matawagan tayo ng clinic pero wala pa rin hanggang sa ngayon. Sinubukan din namin na muling magtungo sa clinic kagabi. Bukas ang ilaw ng katabing bahay na sinasabing tirahan ng anak ng nagtuling pekeng doktor pero walang tao na humarap sa amin. Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nag-dissipate o nalusaw na po ang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, asahan pa rin ang pag-ulan sa Palawan at Mindanao dulot naman ng Intertropical Convergence Zone kung saan nagmula ang LPA. Umiiral pa rin po sa Luzon at Visayas ang mainit na easterlies. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, uulanin sa mga susunod na oras ang halos buong Mindanao. Posible po ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. May ulan din po sa ilang bahagi ng Luzon at Eastern Visayas.
Dahil sa patuloy na pag-ulan dulot ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ, may mga inilikas ng residente sa Mindanao dulot ng pagbaha. Sa Datu Anggal Midtimbang sa Maguindanao del Sur, tumulong ang mga rescuers sa paglilikas ng mga residente dahil sa taas ng tubig. Forced evacuation din ang ginawa sa Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Umapaw naman ang Likanan River sa Davao City dahil din sa pag-ulan. Bunsod niyan, binaha ang nasa 90 pamilyang nakatira malapit sa ilog. Nagdulot din ng pagbigat ng daloy ng trapiko ang pagbaha sa lungsod. Nauwi sa batuhan at hampasan ng bote ang pagdiriwang ng fiesta sa Barangay Tatalon, Quezon City. Ang isa sa mga sangkot, naghagis pa ng mesa. Batay sa CCTV ng barangay, nagsimula ang gulo ng maghagis ng tubig ang isang grupo sa kabilang panig. Doon na nagkasagutan at naghamunan ang dalawang grupo hanggang sa mauwi ito sa batuhan at hampasan ng bote. Nagpulasan ng mga lalaki ng umawat ang mga taga-barangay hall. Sugatan lahat ng sangkot sa riot kabilang ang dalawang minor de edad. Duguan ang ulo ng aminadong pasimuno ng gulo. Nakainom daw sila ng mga kasamahan niya nang hagisan niya ng tubig ang kabilang grupo. Sabi ng barangay officials, wala nang sinampahan ng reklamo dahil nagkasundo na ang magkabilang panig.
Apat ang arestado matapos mahulihan ng nasa 100 gramo ng hinihinalang shabu sa Rodriguez, Rizal. Ang paliwanag ng mga suspect sa balitang hatid ni EJ Gomez.
Oh, mayos, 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 mayos!
Pinadapa ng mga pulis ang apat na tulak umano ng illegal na droga sa Rodriguez Rizal at Karatig Bayan. Sa bahay na ito sa Barangay San Rafael, naaresto ang mga sospek pasado alas 4 ng madaling araw kahapon.
Inaaresto kita sa salang pagbebenta ha, ng illegal na droga. Ha?
Ayon sa pulisya, mahigit isang linggong minonitor ang bahay na naging drug den umano ng mga sospek.
Meron tayong residente dito na sinasabi nga itong areang to ay paiba-iba yung mga tao na pumupunta at yung bahay na yon ay ginagawang drug den din nila. Doon na rin yung mga parokyano nila, doon na rin gumagamit. So yun, natsambahan natin sila doon.
Nasabat sa mga sospek ang 116 grams ng umano'y shabu na may standard drug price na mahigit 788,000 pesos. Target daw ng Rodriguez Police ang isang high-value individual na nakatakas.
Itong target natin ay nakatalon doon sa likuran nila sa bakod. At nasurprise yung ating mga operatiba dahil yung isang nahuli natin doon, ito pala yung source mismo nung target natin na nakuhanan ng nasa 100 grams doon sa tao mismo.
Sa investigasyon ng pulisya, lumabas na sa Taguig nanggagaling ang supply ng droga ng mga sospek. Tatlo sa mga sospek ang nagsabing hindi sila tulak ng illegal na droga pero umaming gumagamit sila.
Birthday ko po sana kasi kinabukasan, iinom po sana kami.
Oo, tapos?
Ayun po, bigla po nangyari ganun. Gumagamit lang po.
Hindi po ako nagtutulak.
Ano lang po, sir?
Gumagamit lang po ako. Matagal na po.
Gumagamit lang po. Parang taon lang po.
Pero sabi ng babaeng sospek,
Sila-sila po ay mga nagtutulak po, nagbebenta. Dati po kami may relasyon nung isa po nilang nahuli. Dinamay na po nila ako.
Sa custodial facility ng Rodriguez Municipal Police Station nakakulong ang mga sospek na maharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy naman ang pagtunton ng pulisya sa nakatakas na sospek. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Muling naaresto ang isang lalaki sa Ilocos Norte dahil sa pagkakasangkot sa ilegal na droga. Chris, nasa na ngayon yung lalaki?
Connie, balik-kulungan ang 54 anyos na lalaki matapos mabisto sa buy-bust operation sa Pasuquin, Ilocos Norte. Kinilala siyang si alias Bags, residente ng barangay Poblacion 4. Nakuha sa kanya ang isang pakete ng umano'y shabu na may halagang 1,400 piso. Dati nang naaresto si alias Bags noong 2014 at 2023 dahil din sa iligal na droga. Wala siyang pahayag.
Samantala, patay ang mga driver ng bus at truck na nagsalpukan sa Polangui, Albay. Base sa investigasyon, papuntang Legazpi City ang truck na pumasok sa linya ng kasalubong na bus sa Maharlika Highway sa bandang Barangay Balangibang. Doon na nagbanggaan ng dalawang sasakyan. Sugatan ng ilang pasahero ng bus na agad ding dinala sa pagamutan. Patuloy pa itong iniimbestigahan.
Ang mga disgrasyang yan sa kalsada na tulad sa Polangui Albay, kadalasang rason daw ng mga isinusugod sa emergency room ayon sa Philippine Orthopedic Center. Anila hindi bababa sa 100 pasyente ang kanilang tinatanggap araw-araw ngayong taon na dahil sa aksidente. Karamihan daw rito ay mga nabalian ng braso, binti, buto sa kamay, nagtamo ng injury sa ulo o leeg, o kaya ay pinsala sa internal organs. Dahil sa dami ng mga insidenteng ganito, kinakailangan daw nila ng mga mas maraming trained emergency medicine technician para umasikaso sa mga pasyente.